Alright mga kausi, panibagong araw at panibagong vlog tayo ngayon. Yan, at tuloy tayo dito sa paggagawa ng ating uh, open cottage. Yan, at uh, kumuha na ako ng mga magagawa para lamang matapos dahil uh, may bisita na ulit sa Sabado. So ayan, at uh, pero nakapag-simula uh, na ako doon ng uh, siguro mga kwarentang pawid na yung aking naikabit na yun. Kaso uh, di ko kaya mag-isa ito na matapos hanggang Sabado. So ayan, at uh, kumuha na tayo na makakatulong. At uh, ayan eh mga kamag-anakan ko na rin, yung mga nakuha kong katulong na yan. So ayan, at mm, sana ay matapos ito bago magsabado para malilom yung magiging bisita natin sa Sabado. Alright, yan, tuloy-tuloy ang gawa natin. So ayan na, uh, bali yung pawid na yan, ang bili ko dyan ay ano, bali nine pesos ang isang piraso. So uh, one hundred ay bali uh, nine hundred pesos din. Ganyan kamahal na yung ano, yung mga materyales ngayon. Kaya kailangan patibayin na para hindi hindi agad masayang yung ating ano, gagastusin diyan. Siguro kulang pa itong ano, yung two hundred uh, pirasong pawid na yan. Maaring kulangin pa yan dahil medyo malimit yung pagkakagawa dahil manipis yung pawid na nabibili ngayon sa hardware. Kaya uh, hintay muna natin maubos yung ano, yung pawid para ma-estimate kung ilan pa yung kukulangin. Kasi uh, mahirap din pagka lumabis at mm, wala kang paglalagyan, madaling masira yung ganyang pawid. Bila akong yelo.
Good, lalagyan ko ng din eh.
Oo.
Nandito na lahat. Kaya kaya libing ko yan ang mga. Ang dapat pala eh.
Kasi yun. Ay, nadagdag yan, kuya. Hindi na
Ito lang yung nakawit pa rin.
Ay, siguro hinahanap ni Brian.
Ha?
Siguro ang hinahanap ni Brian.
Balik mo na eh. Yeah.
Hmm.
Balik mo kayo. Ang
Hindi bumaba.
Right, yan mga kosi, katapos na ng isang side. Yan o. Kompleto nitong kabiak. Yan, yan, nagsisimula na sila doon sa kabiak pa. Bali, bumili pa ulit tayo ng ano, one hundred pieces na pawid. At kinulang yung uh, dalawang daang piraso kasi malimit yung gawa para siguradong di tumulo. Dahil palapit na uli ang tag-ulan, kaya kailangan natin isurbol yung bubong. Ayan o, ang ganda ng pagka ano, gawa. Ayan, tapos bumili na rin tayo ng pangpalupo. Ito.
Alright mga kausi, yan at talo na. Isang pawid na lang at uh, tapos na yan. Tapos ang uh, sunod na lang ay itong yung mga tagiliran na yan. Oh. Ayan, meron ng abang yan na ang pagtatalian. Yung kabila wala pa kasi makakagipit pa dun eh. Kaya di pa pwedeng gawan. So habang papawidan nila ito, yun naman ang aking lalagyan ng uh, talian. Tapos yan, may ano na, meron na nga tayong biniling ano, uh, pangpalupo dyan. Na uh, ilalagay niya sa ibabaw dun sa pagitan, doon sa kaibabawan para hindi tumulo yung tubig doon sa gitna. So ayan, nailagay na rin yung palupo. Oh, ayan.
Gawad ka ba dyan?
Wala na kayo makikita diyang butas.
Gawad ka na dyan?
Yun lang yung kabilang anong yun, no, kita. Doon niya sisinip. Sa anong yun, yun. Yung bumabang pawid. Pati yan, yan, sa kamay mo, pisan.
Yan, sa kamay mo.
Ayan, oh, la, la, labas na ang palupo.
Hindi, huwag mo yapakan.
Oo, nalalapakan eh, kaya nang baba.
Ah, yan, yan, ngayon. Hindi.
Hindi balik ko yung nakapako. Re, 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 kagad.
Ha?
Ay, kagad, sa pansikaw, kung palubog.
Dito sa kanan.
Oo, kagad.
Makikita yan.
Kaya hindi makikita eh.
Maiksi pa naman.
Baka tumama sa ano, kawayan, kaya di makita.
Kaya kaya hindi tuma.
Gay, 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 gay. Ban mo, ban mo.
Yan.
Pa hindi, hindi nakuha, lalamasin ko yan.
Mali na naman ang magbabanag. Oo, mali na naman magbabanagan.
Ayan ang gawa natin ng para sa Robert. Ayan, oh, sipot na ang palupo.
Oh, yan, yan, yan.
Ayan.
Hindi.
Oo, yan.
Oh, yan, yan, yan.
Sipot ang palupo.
Yan.
Huwag mo yapakan, gay. Huwag mo yapakan muna. Oh, aray ko, ito, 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 ito.
<laughs>
Yan.
Yun, okay na.
Yan, ako muna rin.
Yan. Okay. Okay, banat.
Ayan, nilalagyan na yung palupo. Yun, ang palupo. Yung kulay blue.
Ano nga tayo mahaba nga. Ipalit mo nga rin mahaba. Hindi naman yan eh.
Kaya kaya operation lang yan. Sabi at mga ikli ang putol eh.
Ayan, okay na.
Ganyan na doktungan!
Ha?
Ganyan na doktungan!
So, ayan, ayan namang ano, yung mga uh, side naman yung nilalagyan ng pawid. Para kahit umulan ay di masyadong pumasok yung ampiyas ng ulan. Magkabila yan, yung kabila, ganun din. Wala palang pamakuan yung kabila, ah, talian. Alright, mga kosi, yan, tapos na. Yung uh, kabilang side, yan, ginagawa nila ngayon yung mga kabila. Alright, yan mga kosi, tapos na. Oh. At uh, salamat do sa mga ano tumulong sa atin. Hindi naman ano, hindi naman sabing tulong lang at meron din tayong konting iniabot para sa uh, pamilya. Hindi na uso ngayon yung mga ano, mga yakag-yakag. <laughs> Hindi, sa totoo lang kasi. Uh, inabala mo sila, siyempre may mga pamilya sila na kailangan din ng uh, pangkain sa araw-araw, kaya kailangan abutan natin.
So ayan, uh, mga kakonsi, at uh, tapos na ito. At uh, ang ano na lang ay, ang kulang na lang dyan, yan, uh, puploringan ko yan. Yung, uh, yung paikot, flooring niyan, tapos saka ko pa yung gagawa ng upuan. Alright, mga kakonsi, hanggang dito na lamang. Yan, at uh, oh, yan, oh. Buo na yan. Yung uh, pinakakubo. Alright, hanggang dito na lamang. Thank you very much. Bye-bye.